Lamig.
Pa! Umutot ka ba?
Ako?
Mm-mm.
Hindi.
Ang baho! Yung swimming pool!
Hindi mo na umutot ah.
Sino ba umutot? Tayo naman dito dalawa eh.
Hindi ako umutot.
Ang baho!
Ewan ko sa'yo kung sino ang amoy mumutot. Alam mo naman magkalapit lang yung bunganga sa ilong.
Ang baho! Ikaw siguro umutot, Papa.
Hindi nga ako yung umutot.
Umamin ka na!
Ba't ako uutot? Nasa pool tayo. Tsaka naliligo tayo. Hindi ko kailangan uutot dito. Lalabas ako ron. Ba't kailangan ko umutot dito?
Nakakasuka.
Hindi nga ako umutot. Maligo ka lang na maligo. Pakiramdam mo lang yan na ang baho. Pero hindi umutot.
Baho, sobra.
Hinding hindi ako umutot. Dahil hindi ko ugaliing umutot.
Pa!
Oh.
Hindi ka ba talaga umutot?
Hindi nga ako umutot. Sinabi ko na si kanina pa.
Amoy tae ka eh.
Ay, iyon. Tumae ako. Pero hindi ako umutot.
Ay!